Pagbasa mula sa Gawa ng mga Apostol. Minsan, ikatlo ng hapon, oras ng pananalangin, nagpunta sina Pedro at Juan sa templo, sa malapit na tinatawag na Pintuang Maganda, ay may isang lalaking ipinanganak na lumpo. Dinadala siya roon araw-araw upang magpalimos. Nang makita siya nina Pedro at Juan na papasok sa templo, siya'y nanghingi ng limos. Tinitigan siya ng dalawa at sinabihan ni Pedro, "Tumingin ka sa amin." Tumingin nga siya sa pag-asang siya'y lilimusan. Ngunit sinabi ni Pedro, "Wala akong pilak o ginto, subalit may iba akong ibibigay sa iyo. Sa ngalan ni Hesukristong taga-Nazaret, lumakad ka." Hinawakan niya sa kanang kamay ang lumpo at itinindig. Pagdakay, lumakas ang mga paa at bukong-bukong ng lalaki. Ito'y napalukso at nagsimulang lumakad. Palukso-lukso siyang pumasok sa templo kasama nila at masayang nagpupuri sa Diyos. Nakita ng lahat na siya'y lumalakad at nagpupuri sa Diyos. Nang gilalas sila nang makilala nila siya ang pulubing dati nakaupo sa pintuang maganda ang templo. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Diyos ay dapat parangalan ng banal niyang sambayanan.
Diyos ay dapat parangalan ng banal niyang sambayanan.
Dapat na ang Diyos, itong Panginoon, ay pasalamatan. Ang kanyang ginawa sa lahat ng bansay dapat ipaalam. Siya ay purihin, suobin ng awit ating papurihan. Ang kahanga-hanga mga gawa niya'y dapat na isaysay.
Diyos ay dapat parangalan ng banal niyang sambayanan.
Tayo ay magalak, yamang lahat tayo ay tunay na Kanya. Ang kanyang pangalan, ang pangalang banal, napakadakila. Lahat ng may nais maglingkod sa poon, dapat na magsaya.
Siya ay hanapin at ang kanyang lakas ay siyang asahan. Siya ay hanapin upang mamalagi sa kanyang harapan.
Diyos ay dapat parangalan ng banal niyang sambayanan.
Ito'y nasaksihan ng mga alipit anak ni Abraham. Gayon din ang lahat ng anak ni Jacob sa kanyang hinirang. Ang Panginoong Diyos ay ang Panginoon. Siya ang ating Diyos. Sa kanyang paghatol ay ang nasasaklaw buong sansinukob.
Diyos ay dapat parangalan ng banal niyang sambayanan.
Ang tipang pangako'y laging nasa isip niya kailanman. Ang mga pangakong kanyang binit- binitiwan sa lahat ng angkan. Ang tipan ng Diyos ay unang ginawa niya kay Abraham at may pangako ring ginawa kay Isaac na lingkod na mahal.
Diyos ay dapat parangalan ng banal niyang sambayanan.
Magbigay galang para sa mabuting balita.
Alleluia, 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 Alleluia.
Araw ngayong gawa ng Diyos, magdiwang tayo ng lubos, purihin ang manunubos.